Hey guys! Welcome back to our channel. This is Nes Pimentel Vlog again. Madami kasing nagtataka guys, bakit daw hindi ako nagtatrabaho? Bakit daw hindi ako humanap ng trabaho? Palagi lang daw ako andito sa bahay. No! Kahit andito ako sa bahay, meron akong trabaho, meron akong income. So, wag niyo akong i-judge. So, ngayon, ang video natin is work reveal. So, kahit ano pa man yung trabaho ko, at least marangal yung trabaho ko, konti man yung kita o malaki. Importante marangal yung trabaho natin, guys. So, ayun, ito na, mag-start na tayo. Ito, meron akong, ito na. <laughs> Gumagawa ako ng puso, guys. So, ito, ang may-ari nito, nasa next town, next town. So, medyo may kalayuan yung bahay namin kaysa sa bahay nila. So, ang ginagawa nila, ihatid nila tong ano, mga dahon ng niyog. Madami dito, guys. Dito, wait lang. Oh. Andito sa loob ng sako. <laughs> Flex ko lang yung may-ari nito. Ang dami dito, nasa loob ng sako. Ito yung trabaho ko everyday. O, tapos, ito, bibilangin natin to. Magbilang tayo, magbilang ng magbilang. Ito yung um, parang routine ko everyday. So, huwag niyo naman ako i-judge na ganito lang yung trabaho ko. Importante meron akong income at hindi ako nakaperwisyo ng ibang tao. So, yun yung importante, guys. So, ito yung work ko, guys. Magawa ako ng puso. And then, ang gagawin natin is, ito. Siguro sa mga iba dyan na palaging nanonood sa aking live stream, ito yung palagi kong ginagawa sa tuwing nagla-live ako. So, ito yung ginagawa ko. Pagkatapos kong magbilang, ito yung gagawin. Uh, ina-assemble to, guys. Kasi yung may-ari nito is, ito yung business kasi nila sa market. Ayan. Pati yung auntie ko, ito yung business nila. So, ito yung work ko everyday. Um, hindi naman pwede na kahit andito tayo sa bahay, wala tayong gagawin na para magka-income. So, alangan naman kung tutunganga lang ako, matutulog lang ako, hihiga-higa. Tapos, eto na. Ayan. So, ito naman, ito yung mga ginagawa ko palagi. Everyday. Alam ko na maraming, sa mga ibang nanonood dyan, maraming marunong gumawa nito. Madali lang naman siya, guys.
Siguro kung first time pa, medyo mahirap. Pero pag nasanay ka na, uh, madali lang siyang gawin. Kahit hindi, hindi nga at tayo ano, tumitingin sa ginagawa is magagawa talaga siya. Ito, medyo ano siya maalikabok pero okay lang yan. Importante na marangal na trabaho. Diba? So, ito yung ginagawa ko. Uh, gumawa ako ng puso or ito yung trabaho ko everyday. Tagagawa ng puso or hanging rice. This is hanging rice, guys. Ayan. Madami kasi itong um, nag-business nito dito sa amin. Benta nila to sa market. Tapos, ayan. Yun sa akin, tagagawa lang ako nito, taga-symbol. Ito yung natapos ko, oh. Diba? Ang dami, oh. Yan yung natapos ko. Oh, so, ito guys, ito yung aking ginagawa everyday. Yung puso. Oh, diba? Marunong ako nito. Meron sigurong iba dyan, hindi marunong gumawa nito. Pwede ko kayong turuan. Oh. Ma-reflect pa ng ano. Init. Oh, ganyan lang guys. Kaka-start ko pa lang. Um, ito kasi, ibebenta nila sa market. Tapos, yung proseso kasi nito, meron namang butas dito sa ano, sa may, dito, sa dulo, or sa ulo ng dahon. Dito idadaan, lalagyan nila ng bigas. Tapos lulutuin. Pareho lang yan kung magsaing tayo ng kanin. Ang kaibahan lang is nasa ano siya, nasa loob siya ng dahon ng niyog. Yung hanging rice or puso. Dito siya sa loob. Pero pareho lang yan kung pag kinakain na parang pareho lang yan. So, ayun. Pag makagawa ako ng ano nito guys, um, reveal na natin <laughs> kung ilan yung kitaan dito. Kunti lang. Maliit na maliit lang. At least na makabili ng ulam or mga pang- ibang pangangailangan sa bahay. Diba? Especially yung ulam, yung mga sabon, ganun. Diba? So, pag makagawa ako nito ng one hundred pieces, so mag meron akong twenty pesos. So, every day, pag makagawa ako ng five hundred pieces, so may one hundred pesos ako. So, diba? Kaysa magkahiga-higa lang, meron din akong income, kahit, kahit konti lang. Talagang mahirap to pag first time, pero masanay din. Ako, sanay na ako nito eh.
Minsan, um, pag ano talaga, madaming ibibigay dito na dahon ng niyog is focus talaga ako sa paggawa. And then, minsan guys, inaantok. Minsan din sakit yung likod, sakit yung braso, sakit yung kamay, nangangalay. Yan yung mga mapi-feel na pain. Ayan, so isipin lang natin na kahit ganon yung trabaho natin, ang importante meron. Pakunti-kunti man, importante meron. Importante, palagi namang andito to. Everyday kasi to eh. So, ayan. Para matuldukan na yung ano, mga haka-haka ninyo dyan kung anong ginagawa ko dito sa loob ng bahay, hindi ako nagtatrabaho. Meron akong trabaho. Ito yung trabaho ko. Gumagawa ako ng puso everyday. Ayan. Baka marunong kayo nito. Pag nagkita tayo guys, pwede ko kayong turuan. <laughs> Pwede ko kayong turuan para marunong din kayong gumawa nito. Para pag sa lugar ninyo merong magpapagawa, eh, marunong kayong gumawa. 'Diba? So minsan kasi guys, um, makagawa ako ng one thousand pieces. So meron akong two hundred pesos. Ayun. So at least may income kaysa wala. 'Diba? So ayun lang. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at thank you so much guys sa mga nag-support palagi, sa mga nanonood, uh, sa mga nanonood sa previous kong videos. Ayan. Yung mga videos ko, yung previous, yung ano, um, katas ni YouTube, tapos yung paano ba ma-monetize ang YouTube channel, ayan, panoorin nyo yan guys. And then yung ano, yung previous ko din, kung paano, ano, paano ako nakakuha sa aking bank account or A T M. So, andyan yan lahat guys. I-search nyo lang sa aking channel. And then, meron din akong live stream everyday guys. Kung gusto nyong uh, bibisita, manood sa aking live stream, please visit na. And then, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po to my YouTube channel, Nes Pimentel Vlog. And then, also like and share. Pindutin din yung notification bell para updated ka for my upcoming mga videos. Ayan. Thank you so much guys. God bless. Bye-bye.